Sa ibang balita, higit apat na raang barangay sa bansa apektado na ng African Swine Fever ayon sa Bureau of Animal Industry. Pagtaas ng bilang ng kaso nito, mabilis umano. Si Clazer Pardilla sa Sentro ng Balita, live.
Yes, Louie, mula two hundred fifty-one na mga barangay na apektado ng African Swine Fever noong unang linggo ng Agosto. Ngayon ay halos dumoble na at pumalo na sa four hundred fifty-eight na mga barangay ang tinamaan ng A S F dito sa ating bansa. Sa datos ng Bureau of Animal Industry, apektado na rin ng A S F ang ilang lugar sa Northern Luzon gaya sa Cagayan, Isabela at Nueva Vizcaya. Sapul din ng A S F ang Samar at Davao Occidental. Ayon sa Department of Agriculture, inaasahan nila ang muling paglitaw ng A S F sa mga lugar na tinamaan ng sakit noon dahil sa ulan. Hindi rin isinasantabi ang pagkalat ng sakit dahil sa iligal na pagpupuslit ng baboy na may A S F.
Expected natin yan dahil nga dahil sa sa ulan, kahit na ibaon mo yung baboy pag may A S F, pag nabungkal ito, uh, tatama na naman ito sa mga baboy sa area. Sa dami ng choke points, alam ng mga biyahero kung paano dumiskarte para maipuslit yung mga baboy. Kaya dapat sa first border pa lang, sa mga L G U, ay nasasala na nila para pagdating dito sa second border, itong N C R na sinet up natin,
Louie, mas pinaigting ng D A ang mga hakbang para pigilan ang pagdami ng kaso ng A S F. Sa darating na Biyernes, uumpisahan ang pagbabakuna kontra A S F sa mga baboy sa Lobo, Batangas. Nagtalaga ng labinlimang checkpoint sa Metro Manila at karatig na probinsya. Higit apat na raang baboy na infected ng A S F ang nasa batna ng D A. Inihahanda na ang kaso laban sa mga trader na nagpupuslit ng baboy.
Ginawa silang mali, kailangan uh, panagutan nila sa batas yung kanilang ginawa mali.
Sa kabila ng pagdami ng kaso, siniguro ng D A na nananatiling sapat ang supply ng baboy sa bansa. Gumugulong ang Hog Repopulation Program ng ahensya at inaasahan ang dagdag na supply na napapanahon sa pagdating ng Ber months.
Ang hog repopulation natin, dahil tuloy-tuloy naman yan, so makakatulong yung uh, existing na population natin ng baboy plus itong repopulation plus yung imported. So we're still okay in terms of the volume requirement. Ang
Louie, nasa dalawang bilyong piso ang inilaan ng Department of Agriculture para sa Hog Repopulation Program ng ahensya o yung pagpaparami ng baboy. Samantala, Louie, hinihikayat ng ahensya yung mga hog raiser na kapag tinamaan ng A S F yung kanilang mga baboy ay ilibing sampung talampakan yung lalim. Yan ay para maiwasan yung paglitaw ng mga baboy at pagkalat nga ng sakit. Kung maaari ay lagyan ng apog. Tinitingnan ng ahensya ang paggamit ng incinerator o pagsunog sa mga baboy para maiwasan yung pagkalat ng A S F tuwing umuulan. Yan na muna ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Louie.